Ayun, nahu, mutik na.
Oh, yan ang darag ko uno.
Oh.
Dito yung madadali ng ito sa rarob. Meron.
Nakatakas ang hito eh. Sila papa po ay mayroong uh, dalawang hito na alaga dito na kanilang pararamihin. At uh, hinaharbis nga mga kaurag dahil nga uh, kailangan ilipat sa kabilang uh, fish pond dahil ang maliliit na uh, tilapia ay uh, kinakain. Kaya yan, hirap na hirap sila hulihin dahil uh, nakakalusot. Ang hirap hulihin ng uh, dalawang malaking hito, mga kaurag. Yan ang hito na tinatawag na African. O, may lahi po siya mga kaurag. Ang uh, umaabot po siya ng uh, limang kilo.
Timbang. Kaya po uh, kanilang hinuhuli dahil
Mga, mga maliliit na tilapia inuubos. Maliit!
Nakaralam
Maliit!
Pwede na.
Yan.
Oh, oh, oh.
Saday. Ayun niya saday kay sarian so.
Oh.
Hay.
Sige.
Kuwaya daw.
Ayan na. Kaya naman nagtulong-tulong yung mga kapatid ko para mahuli ng hito dahil napakahirap hulihin, nakakalusot. Pati nga ako mga kaurag napatulong na dahil yung isa nahuli na, yung isa na lang po ang uh, hindi pa nahuhuli dahil uh, tumatalon at nakakalusot. Kaya nga naman tumulong na ako.
Balik ulit, balik.
Sabi kita.
Ate na ho! Ate ho! Go! Ate na ho! Dali!
Ito mo ka lumupat.
Dali! Nakita na ako.
Itsa na tulong sa luyo.
Tama na yun. Man may
Video hiya, video hiya.
Video eh. Nakabidyo ba?
Oh.
Hmm.
Ay, buron.
Ang laking buaya.
ang iti balyo mo sa layo. Nadali man sana sa'yo ha.
Iso.
Di ba nakatibo?
Gaday na tiyan.
Ako.
Natiyo.
Buron na yun.
Muro dada ha.
Ang halipot ini.
Mapiyak na da yun, dadakot yan.
Ang babae ha? Ang babae yan?
Maniboro yun, mapiyak na yun.
Ang lalaki na.
Hmm.
Ay, di man mabuhod ang lalaki.
Mapiyak na yun, dadakot yan.
Nanti. Na, si Tae.
Buhi na doon sa luyos.
Si Tae.
Dulpe.
Ma maido na yun, gaday na siyan. Ang babae ada yun.
Ayaw.
Ha?
Ayaw.
Ha?
Hindi yan.
Ano siya para ido mo yan?
Oh, para ido, wag nang ano yun, malaki.
Hmm. Ano yun na dako?
Sayang eh.
Bara ido ada yun.
Ha?
Para ido yan eh.
Ay, pinaka.
Para dumami.
Malaki.
Oo.
Pinaka na yun.
Wow na.
Ha?
Wow na.
Mga mga naan sa taba naman ninyo.
Matigbak na naman ini. Mataba. Sobra sa taba. Payo.
Laki ah.
Maido pa.
Ah, hay na.
Sana ito.
Oh, kay man nakabaho ako.
Ito, laki.
Na, nauranan.
Nunoy, masuhi ka.
Sarap nito.
Nakalihon.
Parang karpa.
Langoy na tanong dito, ikaw para pukda. Dili na.
Ang laki.
Yan na kampo.
<laughs>
Limpiyahan na.
Limpihan na.
Naruto yung saro.
Matulog ka ba yung magpisiksyon? Bahala ka mo.
Ay marurupig yung manit na bata.
Pinakadako ho.
Ang kamot mo baya, matulog yun, mararahon
Lalaki ho.
Ito na nakuha ko na.
yun.
Ano rio na.
Lalaki.
Lagyan mo ng tubig.
Lagyan mo ng tubig.
Nalangaw mo.
Nunoy, hayun.